Good morning! Ngayon, tinatanggal ko na yung mga tuyong damit para sa panibagong isasampay. Masaya ako kahit papano nabawasan na yung mga duming damit na lalabhan ko. Ginagawan ko talaga ng paraan na makapaglaba ako kasi wala namang ibang gagawa kundi ako lang din. Dati kasi nagpapalabada kami. Dahil hindi naman mura yung magpapalabada ka, babayad ka, sinabi ko na ako na lang yung maglalaba tapos yung ibabayad namin, idadagdag na lang namin sa mga pangangailangan ng mga bata, lalong-lalo na sa gatas at diaper. Time management talaga yung kailangan ko dito kasi pareho silang kailangan mong bantayan eh. Yung isa 2 years old at yung isa is 8 months old. So hindi pwedeng mawala yung paningin mo sa kanilang dalawa or kahit isa sa kanila. So yung ginagawa ko para makapaglaba ako ay tuwing hapon. Usually kasi tulog yung mga bata tuwing hapon. So kung hindi man sila sabay natutulog, kahit yung isa lang sa kanila, makapaglaba na ako. So ang papa nilang pinagbabantay ko kasi para naman mabawas-bawasan yung mga labahin ko dito. So iniisip kong magbabalik ako sa pagtatrabaho, pero wala namang magbabantay sa mga bata, especially sa baby, sa 8 months old ko. Kung magtatrabaho ako, hindi kami gaanong ma-short. Yun naman, yung iisipin ko ay yung nagbabantay sa anak ko. Yung panganay namin, masyado siyang makulit at minsan nawawalan ako ng pasensya. Paano pa kaya kung ibang tao ang magbabantay, baka masasaktan lang. Ang pagiging nanay kasi ay masyadong mahirap. Ang dami-dami mong responsibilidad sa labas o sa loob man ng bahay niyo. Nevertheless, proud pa rin ako na pinagdadaanan ko to kasi sa bandang huli, it's a lesson learned for me and pwede ko siyang ma-share sa mga anak ko pag lumaki na sila. Masasabi ko talaga na nanay na nanay ako kasi ako yung nagpapalaki, ako yung nag-aalaga sa kanila, ako yung nagpupuyat, magdamagan kasi hindi pa sila makakatulog. Sa kabila ng mga paghihirap ay proud pa rin ako na naging nanay ako sa mga batang to.